Alin kaya ang unahin ko? Sili o baka din mo tayo sa pipino. Tapos tayo magsisili. Marami na pong pitasin sa sili at saka pipino. Dalawang araw nang hindi naulan, baka pumamayang gabi. Kaya akin po munang pinadatnan. Yan, pinad pinadatnan ng ulan. <laughs> Oh, yeah. Ang lalaki. Pag pala ito nakabunga din po pala, ito hitik na hitik. Itong gin na ito, aba. Ikaw din po pala ang uumay mga <laughs> ano, mamitas. Balak pa, balak po pa man din natin magtanim ng mga limang lata nito eh. Hmm. Akala ko'y panarili laang po at pantisting. Ay nako po. Ay nang umarangkada ang bunga. Oh. Aba, ay hindi mo maintindihan. Pandeliver na po pala rin. Batol po pala sa amin ng ano, pipino mga kainsan. Sa lugar namin, gust gustuhin gustuhin po ng pipino. Hmm. Ah, ah. Na-oversize na ata ah. Hmm. Gin-gin po ang batol din eh. Ewan ko po yung ibang variety. Siguro lahat po ng variety. Hmm. Masarap sa salad ano mga kainsan. May mayonnaise. Ah, nako po. Hmm. Pagkabigat pala nito. Hmm. Kasino na ang isang kilo. Hmm. Mabigat. Baka may twenty kilos na eh. Oh.
Aba, eh walang Diyo. Pipino nga. Walang katapos ang harvest. Halos araw-araw po ay. Sako. Nakatago po ang bunga. Tago. Kumpol-kumpol. Kawing-kawing po ay. Hmm. Ah! May saging pang nahinog din eh. Nakalimutan ko na ako. Nakalimutan na kuhanin. Oh ya, mga kaisan. Ah, eh, hinog na hinog na ari ah. Sus Maria Joseph. Sayang oh. Naka, ari siguro tina, tinaga ni Kambal. Or ni ka uh, Utol. Kalimutan na oh. Yan, ano biro. Yan, ang sarap po na rin. Latundan po, hinog na hinog. Ah. Talagang halaman po din eh. Nakakalimutan po. Hmm, ang tamis. Hmm, ah, ah. Kung sino makakabisita din eh, oh. Hindi na po kaya ubusin yan. Hakutin ko sa bahay. Lalagay sa daan, hinog na hinog, hinog, hinog na po ay. Kasarapan po ang hinog. Mm-mm. Ang sarap.
Akin po sinisilag na maigi. At uh, nakatago po sa dahon, magkakakulay ay. Sa mga expert po sa ano, sa pipino. Ano po kaya unang tanim, maganda na po kaya ito? First time ko pong magtanim ito ay. Pinag-aaralan pa natin pero parang ayos po. Maganda po ah. Mm. Pipino, ganun lang po pala. Para din po pag-aalaga ng talong.
Pero parang ari po yung oversize ari. Dapat po kasarapan ni ari laang ay ari oh. Ito. Oversize po ito. Tsaka ito. Pero nabibili pa rin po yan. Ito ang kasarapan. Ari, parang ari ang kasarapan pala. Ito. Diyan dyan po ang variety nito. Diyan dyan po. Ganda. Unang testing po ng pipino. Pwede na po tayo magtanim ng marami mga kainsan sa susunod. Yari na ang pipino. Tayo po ay ano, mapipitas po naman ng sili mga kainsan. At meron na po nga pailan-ilan. Pare marara, makakarami din po. Mga pangunahin po ay dadalihin na natin. Oh, tama po. Mm. Yan. Oh, yan. Dadalihin natin mga kainsan. Paisa-isa pa lang po. Ay maigi po yung uh, hindi tayo magugulangan. Oh. Pagsagsag po nito ay uumay na po pangunguha. Hmm, yan. Inaati-atik ko na po. Yan ang mahal po ng siling ngayon. Umabot ng kaunti sa mahal ah. Oh, sana po naman ay huwag bumaba. Ay tumawag po ako mga kainsan ay ano po ay ninety pa po ang kilo. Oh. Mga sampung kilo po tayo ay di meron na tayong ano, pang-upa na rin. Silbing uh, pang-upa na rin po natin iyon. Oh. Pang-upa na po natin sa mga nagtatrabaho po. Paikot lang po para po maano po, magamit agad ang puhunan po. Yan. Yan, ang lalaki po. Ah, ang mga kaisan. Ang variety po ay Patriot from Chaytay. Si Ryan. Oh, yan. Namumuti na tayo din eh. Parang kailan laang ay ano, mga kaisan. Parang kailan laang. Tatanim ka laang. Ngayon po ay pipitas na.
Gara. Gara mo. Oh, pitas na. Hindi na papatagalin yan, mga kainsan. Hindi na natin papatagalin. Pitas na. Para po tayo makapag uh, magamit uli natin yung ano, puhunan dito. Makapagbukas uli ng panaybago. Hmm. Dito na rin po nanggagaling ang puhunan po natin sa pipitasin ito. Ah, gara. Kaya po mga kaisan tayo pitas agad. Sabi ko nga sa inyo, maigit mahal pa. Ah. Oh. Mabawi agad natin yung puhunan. Ah, ay di. Ayos po. Medyo dry po yung sili natin ngayon. Oh. Gawa ng ano po. Tanghalin tapat po ngayon ay. Mainit. Pero mamayang hapon balik po sa dati yan. Kadami din pong bulaklak. Hmm, pagkakagara po ng ating silihan. Ano kaya masarap na luto ng mga kaisan? Dynamite ano? Sarap nito. Makapagluto pala. Mahahapunan namin ng mga namin mag-iina.
Ito po ay kakapal pa ito mga kainsan, itong silihang ito. Ito po ay bago, bata pa po ito ay. Pag ito po ay nakakapal, baka ito hindi po tayo makadaan dito. Kakapal pa po ang dahon. Ay, nadala na. Marami-rami na rin mga kainsan, oh. Isang timbang maliit, at saka po are. Yeah. Ay naman sarap nito. Sisig o kaya po ay ano ano, Bicol Express. Ah, ah, pagkagandang variety. Gustong gusto ko po ang variety nito ay. Ito po patay ano mga kaisan. Gustuhin gustuhin doon sa sinusulitan ko. Ubos agad po ito. Ah, kaya po ano ay pinipili po natin ang magandang variety ay. Tapos ay kung anong bagay dito sa lugar natin. Ah, Patriot. Nako po. Thank you. Marami din po ah mga kainsan. Tayo tayo. Practice ng practice. Hanggang sa ma-perfect mga kainsan. Yung ibang dahon parang nagkapunggos pero may solusyon tayo dyan mga kainsan. Madali lang matanggal yan. Baka po pala rin may thirty kilos. Mabigat po ito ay. Bigatin. <coughs> Bigatin po. Hmm.
Aba, ay kaya naman dala na po pala are. Pipinong are. Yan ang bigat, aba. Ay pipino nga. Bigatin. Eh, eh. Ay uulan nga mga kainsan. Oh. Na ay ay oh, parang singit na naman ang langit ay oh. Ang tag-im. Oh. Ay uulan. Maganda po sa halaman niya. Naantay ko nga pong umulan, dalawang araw na pong hindi naulan para po tayo hindi na masyado makapagdilig. Ah, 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 kainsan ako nakatulog na din sa linang. Ang agap natin si Waka. Naalmusal naman po. Yan mga kaisan, tayo po ay ano, nag-deliver na din po kaninang madaling araw ng ano. Deliver ko po yung pipino, sinamahan ko na rin ng ano, sitaw. Gawa ng uh, uh, panay ang higab ay. Na, ngayon pipitas po ulit ng sitaw. Ayan po pala ay. Kainaman mga kaisan. Mm. <laughs> Hihigab-higab po din eh. Nag-relax lang po. <clears throat> Napaidlip na, ang aga po natin gumising. Alas tres trenta po eh. Pag po ay naidlip-idlip po. Ah. Oh. Napupunit. Tayo naman po ay susulusog ng tubig mga kainsan at gawa ng pinakati naman po sa ilaya. Oh. Yung ating koi fish ay naku po. Hmm. Pangitan na ang likod. Pailaya naman po muna ang pagka, pagkaano po ng sitaw. Ah mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, ano yun? Laking palaka ng mga kaisan, nahuni oh. Yan naman po ay may bukal diyan sa malapit sa bahay ayun oh. Yung mga kaisan oh. Yan. Kaya lang hindi po kayang suportahan. Gusto namin ay may natalon-talon pulos dito oh. Ang lalaki ng palaka. Y- yung mga kasi yung palaka na nakakain na tamo yung natunog. Wala eh. Yan, paano mga kaisan? Maraming salamat po mga kaisan. Bukas po uli.